Fish on guys. Ayun guys oh, dragon ulit. Ayan. Uh, maputulan tayo ng linya. Natin guys. Ay, dragon. Dragon ka, dragon. Bitawan natin to. Medyo maliit pa siya guys eh. Pero medyo okay na rin siya. Ano, namata. Oh, buhay kaya. Wala pa kasi bukas. Ayun guys oh. Dragon, unang huli. Bitawan natin. Ayan oh. Shoutout sa aking ka-anglers, Master J! Good morning! Dito kami guys sa ano, sa Tabarak. December fifteen. fifteen ngayon, fifteen. two thousand twenty-four guys. Namiss ko rin ng fishing. Three weeks ako na wag fishing dahil ano, may ubo ako guys. So ito guys, gamit ko yung twelve grams ko na Master Ailey. Yan. Yung one thousand five hundred ko na ano, one thousand five hundred na Daiwa B G guys. Yan. Hindi makita mo sa ayan oh. Naka-spool dito guys, ano, fourteen pounds. Uh, thirty pounds naman ang aking leader line. Medium light ang setup guys. Subok tayo. Subukan natin. Nakadali na ako ng ano, dragon. Madilim pa kasi, maaga pa. So okay na to. Nag-aagaw yung ano, liwanag saka dilim. Uy, dali. Wow, shit. Lakas din ah. Mukhang malaking espada to, ano. Huwag putulin ha. Sayang pain ko. Espada nga to. Malakas ka rin ha. Medyo malaki din. Kunin ko na to. Sarap to, iprito to. Yan guys oh, dragon. Pangalawang dragon ko na to. Kunin ko to kasi masarap to iprito guys. Oh, ang laki no. Ah. Dali! Yan oh. Sa Master Eli ko.
Panalo to sa prito guys, itong ano. Mm, espadang ganito kalaki. Laki din siya oh. Oh, di ba? Panalo. Nisipon-sipon pa ako guys eh. Right, laki din sa balde. Huwag ka tumalon. Diyan ka lang. Huwag lang mamutol. Sayang yung pain natin. Daming ibon to ah. Daming ibon. Huwag putulin ha. Sayang yung pain ko. Pilipinas ko lang nabili. Ayun oh. Ah, ah, grabe. Ang galit na galit ah. Galit na galit ang mga espada. Shit. Wala, puputulin niya. Kinagat yung leader line ko. Ay, nako. Grabe to. Galit na galit eh. May tama tong leader line ko guys. Eh. Eh, hulihin na kita kasi mamumutol ka eh. Eh, check ko muna leader line ko. Baka may tama. Kinagat niya eh. Okay. Gagi. Nangagat ang leader line. Ah, dito tayo guys. Masarap tong espada guys eh. Gusto ko dyan iprito. Tapos may kinilaw na labanos. Parang pinakasasawa niya. Panalo. Kamatis sibuyas. Na, ay, fishing on. Espada na naman to. Huh. Harvesting ko kayo ngayon. Ito, mga espada. Harvest to. Oh. Pupunuin natin itong balde ng espada. Ayan guys, oh. Oh, huwag ka mamutol. Sayangin mo aking pain. Magandang pain yan guys. Sayang, baka maputol lang niya. Uh, ang aking alagang pusa, mamaya ka na.
Mm. Ah, putya. Laki. Mm. Ang laking dragon to. Ayun. Nagpahila na. Mm. Ah, dragon nga. <laughs> To. Harvest na yung dragon. Guys, nakarami na. Puro dragon. Puro dragon balls. Ay, boy. Panalo sa dragon ah. Ala. Ah. Puro dragon. Ala. Grabe. Dali mga dragon guys. Yan oh. Ah. Mamaya, Meng. Bigyan kita mamaya, Meng. Steady ka lang dyan. Ito, ito, Jay. Dragon din. Kunin mo na yan to. Masarap iprito yan. Pero, panalo sa prito yan. Ayun, wala. Tangina, bigla na lang binatak. <laughs> Kunin mo. Malaki yan. Yan, si Toto Gio. Fish on ng dragon. Uy, nakawala tuloy. Ano kayon? Mukhang tribali yun ah. Fish on, dragon! <laughs> Ayan, Toto Gio, dali. Alright. Dito yun. Ayun oh. Dragon! Fish on, dragon, Toto J. Ayan oh. Woohoo! Lalaki pa naman to. Uy, putya, sayang. Tamaan kang ibon ka. Dragon? Ah, dragon guys, dragon. Maraming dragon dyan banda sa'yo ah. Ayun oh. Tumatambling. Ayun, sa akin din. Allah, sige. Ang laki to. Nakawala. Ay, siya. Oh. Sa akin din, huli dragon. Malaki, no? Only dragon ah. Oh. Guys, oh. Oh. Halos dragon ang huli namin dito. Kaya bigyan natin si Miming. Ayan, Meng. Ah! Meng! Alaga ko to eh. Kaya kailangan bigyan natin to. Nangagat to, guys. Delikado to pagka tinalo ng kamay mo. Kagatin mo. Ah! Meng! Madali ah! Please! Uh! Ano? Ah. Sa'yo yan. Ayun oh. Ayan. May partida ka na. See? <laughs> Lagapakan Dragon Ball sa kanya eh. Sabit yun. Ang dragon guys. Kata ko ng pain guys. Ayan o. Ang lalaki pa naman. Kata ko ng pain guys. Ito. Ito, nakarami ka na. Panalo sa dragon. Malakas humatak tong dragon na ito. Ah, sumabit ka dyan sa ano. May ano dyan, may may ano dyan. Minute. Huwag ka dyan. Wala. Tribali yata to. Tribali nga. To, tribali. Panalo. You know? Good size. Guys, good size guys. Oh, tribali. Ayos. Unang tribali guys. Oh, di ba? Padali ka agad tribali. Good size guys sa tribali. Oh, wait lang. Cream kita para siguro ito. Laki. Wait lang. Hindi makrips eh. Ayaw pahawak. Hindi natahawakan. Bakit tribali ito? Malaki. Hmm, dali ka. Guys, oh. Oh, good size. Tribali guys. Shhh, panalo. Ah. Takpan natin baka tumalon guys eh. Sayang. Ayan. Hmm, dyan lang muna. Kaya pala mabigat. Nakawala. Ay, na. Fish on guys, fish on. Fish on! Mm. Mukhang tribali ito kasi nasa ilalim eh. Ay, tribali na espada. <laughs> Ang laki. Tribali pala na dragon guys, ang laki. Panalo to ah. Ang laki oh. Shit. Guys, ang laki.
Oh, baka dalihin yung aking ano, ang aking tali. Ang laking dragon pala guys. Kaya pala. Kaya pala. Oh. Kaya pala guys, mabigat. Kala ko tribale. Ang laki pala niya. Ano, ang lakas. Ang lakas na rin. Pa natin. Kasi mati. Uy, nakawala. Ano ba yun? So guys, oh, lalaki ng espada guys. Oh, tido, ang lalaki. Mga mamaw na espada to. Ano guys? Ah, sayang to mga kalawala to. Ang laki guys, tingnan nyo. Huh? Mamaw na ano. Ang laki niya. Grabe itong mga espada nito. Puro espada ang huli namin ngayon. Malabo pati yung tubig kasi may naghukay doon sa kabila. Ah, grabe. Tingnan nyo guys, ang laki oh. Dragon. Hmm? Nakakatakot to mga gato. Ito, nakarami na ako guys. Madami na niyan. Oh. Ayun, yung ulo sa ilalim. Ang laki ng espada. Tingnan yung huli ni Toto Robert na dragon, laki. Nakakatakot. Ang dami na huli ni Toto ah. Nag-harvest Toto ng dragon.
Puro espada.
Wow, ganda ng lagayan mo ah. May net pa talaga.
Ayun.
Okay guys, ang dami guys.
Mura.
Tingnan mo. Puro, ay may abo, may dragon.
Ah. May abo.
Karamihan dragon. <laughs> Ang laki.
Puro, puro dragon.
Ay naka. Grabe. Puro ano talaga ngayon. Puro dragon yung hulihan dito.
May mga ano pa akong huli ah. Lalaking abo sa
Si Toto J, ganun din. Harvest din ng dragon. Tiyaga-tiyaga mo kami sa ano, sa dragon muna kami. Wala ibang mahuhuli dito kundi dragon lang eh. Pero masarap yan. Malasa yung dragon na yan.
Oh, ayan oh, dress oh. Dragon din. Oh, ayan. Oh, laki ng mga dragon oh. Yung Soto din, dragon din. Oh, sabay-sabay kami dragon. Oh, nabatukan ng dragon. Ito, parang ayaw tayo pauwi ng dragon ah. Ang bira. Ha? Pahinga ka na?
Oo, doon na lang ako sa ano, antayin ko kayo doon.
Sige.
Dito lang naman ako sa hagdanan, sa linis dito sa hagdanan.
Ang lalaking dragon. Kalaking dragon guys. Ano? Dami na oh. Wala na guys, pinutol. Pinutol ang dragon. Sayang pain ko. Ibig sabihin guys, uwian na. Pag pinutulan ka, da, nakatatlong ano na ako eh. Pain na pinutulan ako. Ayun guys. Putol yun. Matalas kasi yun. May baon na kutsilyo yun eh. Ito, may baon na kutsilyo. <laughs> Kaya guys, uwi na tayo. Nakarami naman na. Okay, pakita ko sa inyo ang aking huli. Ayan guys. Ayun pa. Tama na to. Marami na guys. Yan. Isa pang ano. Laki dragon. Humihinga pa siya. Nakapulupot lahat ng mga dragon. May isang tribali. Yun. Yun. Mukhang may, may huli pa siya. May huli to. May huling dragon si Toto. Uwi na kami guys. Dragon pa rin? <laughs> Dragon pa rin. Alright. Rock and roll. See you next time guys. Yan. Kakarami akong dragon din ah. Sarap yan. Prito guys. Bye bye. Guys, oh. Pinalupot niya sa bag yung mga dragon guys. <laughs> Nakagitna din yung isang ano eh, tribali oh. Ayan ang mga dragon nakapulupot lang sa bag. Ang kay Robert, ganun din.
Oo.
Pinulupot na din sa screen niya. So itong huli ko lahat guys, mga espada. Tawag ko dito dragon. Ayan o.
Marami-rami din. Uh, ang lupit ng ngipin yan. Nakakatakot to. Haba ng pangil. Ito lang dala kong ano, pain. Tinangay niya. Ayan. Yung isang tribali lang yung huli ko. Ayos na to guys.